Dito sa isla ng Molocaboc sa lungsod ng Sagay, Negros Occidental, ay nakatira ang pamilya ni Ranel Escala. Ito ang sitwasyon na kanilang hinaharap araw-araw.
Kung ang tiyempo og kusog, dili mi modayon. Oh, pero og madala rag panagat, adto mi.
Kanang dili sila kapanagat. Lisod gid, mao na nay pagpangutang nimo sa tindahan.
Ang mga di pangkaraniwang presyo ng bilihin ang isa pa sa dahilan ng kanilang kahirapan.
Mahal po diri ang mga dilata. Tag 28 ang uban, tag 29. Ang mineral, tag 50.
Halos ganito rin ang pamumuhay at kahirapang nararanasan ng mga taga-isla ng Bagong Banua sa bayan ng Tubigon, Bohol.
Lisod jud noon diri og kanang panahon ting hangin. Minus man ang kuan sa isda, minus pud ang pagpanagat kay tungod sa hangin.
Hangad na makaahon din sa kahirapan, pero sa pagtataguyod ng kanilang buhay ay nakaamba ang panganib at trahedya.
Doon na dito'y low pressure. Bawo di mo maghangad naman ko sa akong kanang kuan, pambot, ndaog akong pambot.
Ang karamdaman nakin sa katawan ay diabetes. Naputol ang mga kumagko. Hindi na ako kalakad. Maraming epekto kay hindi naman ka trabaho. Lisod mi kaayo kay daghang maintenance.
Magkakaiba mang suliranin ang nararanasan ng ating mga kababayan sa mga isla ng Visayas. Subalit iisang mukha ng kahirapan ang dumarating sa kanilang buhay. Batid ito ng pamamahala ng Iglesia. Kaya sa pamamagitan ng programang Lingap sa Mamamayan at sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ay nagpapadala sila ng mga dagliang tulong para sa ating mga kababayan sa mga isla ng Visayas.
Ako, dako dako nga pasalamat nga nagdagdag og grasya dinhi sa Molocaboc ang Iglesia ni Cristo. Dako na kayo ning tabang sa mua karon nga bisan naglain ng tiyempo, nangari yun para magdagdag og tabang.
Dako na jud kay ning ikatabang sa pamilya kay bugas na guni og tubig, gikumpleto gyud ni. Oh, kumpleto. Salamat gyud kayo. Salamat gyud kayo sa tanan ninyong pagtabang sa amoa.
Maraming maraming salamat po, Igsoon Eduardo Manalo, sa tulong mo ngayon nga binigay mo sa amin.
Ako po si kapatid na Ringo Carigma para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.